Hi guys! Eto, narito tayo sa ano? Sa Old North Road. So yun. Ito, kalbo. Kalbong bundok. Ay, dapat pala binidyo ko dito. Nasa kanan ko yung kalbong bundok. Yan, ito tol, oh. Yan. Oh, kalbo, no? Kalbo-kalbo na. 45 lang, Brad. 45. Baka pulutin tayo doon sa kangkungan. Ganda, no? Ganda tong lugar na to eh. Itong Old North Road na to eh. Oh, di ba ka? Ah, parang ano ah. Parang caterpillar. <laughs> Yee! Oops. Yan, palipasin natin tong mga kotseng ito para masaya. Ah, marami pala ito. Marami pala sila. <laughs> Naku, pakita tayo ng bundok. <laughs> Bundok na naman. Ah, ito nga yung matarik na bundok. Ito yung matarik na bundok.
Oh! Nakaahon tayo! Hirap na hirap! <laughs> Hirap na hirap!